Yun, good morning, good morning mga kalapatids. Today is Sunday. Syempre, Sunday is abangan day. So yan, bale, second lap ng sprint race natin sa parehong club. Abangan tayo. Time check is 8:04. Ang estimated na datingan ng mga ibon is 8:20. So mga 16 minutes na lang meron na tayong mga pauwian yan. So yun. And medyo nakapaglinis na din tayo sa racer slope natin. Ayan. Ayan. So yun, maganda naman yung panahon ngayon. Ayan, hindi pa rin ako nakakapag-check ng result dun sa mga site. Mamaya check tayo. Siguro insert ko na lang dito sa upload natin. Ayan guys. First bird. Pasukin muna natin. Hindi pa siya pumapasok guys, sayang. Meron pa tayo isang ibon dumating, ayan. Ayan o. Dalawa na sila. Pasukin lang natin guys. <laughs> Ayun na guys, dalawa na sila. Ayaw pa bumaba. Nasa 1-2 plus pa yung speeda nila oh. Ayan, ayan na. Natin makapasok. So yun mga kalapatids, nakalak na natin yung dalawa nating ibon. Sayang, medyo halos 3 minuto rin siguro yung inuubos. Ayan. Mas maganda-ganda sana yung speed nila. Pero okay na din. So yun mga kalapatids, nandito na yung third bird natin. Ang problema, eto, di ko alam kung sino tong alam na abangan. Nagpaparonda pa. Ayan, ito, fourth bird natin, si Puti. Ayan. Ano, pasok. Ito, third bird natin.
So yun guys. Bali, na-clock na nga natin yung apat natin na ibon. Yung huli nating ikinlock si Puti. Ayun si Puti. Ayan. Nag 1-2 plus pa yung speed niya guys. Ayan. Ang nahuli naman ngayon, bali ang wala pa si checkered natin. Siya yung unang dumating natin nung nakaraang training. Ngayon naman, siya yung wala pa. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. So yun o. Inom na inom na nga sila pero maya-maya natin sila painumin. Waiting tayo dun sa isa nating ibon. So yun guys no. Wala pa din yung isa nating ibon. Yung pinakamatanda. Si Checkered. Siya yung, yun nga, yung siya nga yung nauna nung nakaraan. Ngayon siya naman yung huli. Nakakapagtaka. Bali, time check tayo, 8:45 AM. Ah, ito na yata. Ayun. Ay, hindi. Hindi pala. <laughs> Medyo marami na nga dumadaan na ibon dito at may kalakasan yung hangin. Ano, kita nyo, ayun. Ayan o. Marami nang dumadaan dito. Ang tutulin ng mga kalaban natin, mga kalapatids. Nasa 1-2 na yung mga speedan natin. Nasa pang 200 plus pa din tayo. Speedan ng mga kalaban nasa 1-3. Ayan. So yun, abang-abang muna tayo. So yun mga kalapatids, kumpleto na tayo. Na-clock natin yung lima nating entry sa sprint. Yan. Papahingin muna natin sila ng tubig, electrolytes. Ayan. Si checkered natin, siya pa yung huling umuwi. Ito pa naman yung nauna nung nakaraan. Pero okay lang, importante umuwi pa. Ayan, kompleto. Thank you Lord. Ano ko sa iyo, yan muna mga kalapatids.